2 p.m. na po ng July 13, mga kalaki. Meron ka na bang 4-digit lucky numbers? Ito po, ibibigay ko sa iyo ang mga bagong sumada, mga bagong tips at mga bagong code ng 4-digit lucky numbers. Pwede niyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas, abroad at national. Umpisahan po natin sa China, 1836, Singapore, 9420, Texas, 1355, Hong Kong, 2138, Dubai, 2109, Malaysia, 6187, Taiwan, 3420, Thailand, 9953, Philippines, 6271, India, 2840, New Zealand, 6122, Australia, 7258, Mexico, 9271, Canada, 3436, Greece, 8691, Las Vegas, 2274, Saudi, 3180, Japan, 5522, Italy, 7948, at Germany, 6127. Last po ang Korea, 3139. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers. Pwede niyo po yung tayaan sa loob po ng 3 days at huwag niyo po agad bibitawan. At syempre po mga kalaki, yung mga napanalo na po natin, congratulations. Sa mga hindi pa po nananalo, stay lang po kayo dyan. Hindi po tayo nagsasawang magbigay ng mga lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble katulad ng 2-digit kanina, 3-digit ngayon, para mabaliktad mo po ang numero, mananalo pa rin po tayo. So good luck mga kalaki, claim it!